Actually, may problema, sir, parang nasa dulo yun. Ito, kukunin to ngayon eh.
Yun sa'yo, sir, oh. Ito at saka ito. Yung akin lalim.
Yan yan, sir, yung 4646 drum. Kulay blue.
Sige. Dami dito ah. Ito iba, hindi na to BG.
Yung iba hindi. May siyam nga akong kukunin ngayon, hindi ko na nakuha eh.
Hi, how are you? Nice you. Kumoto sa taas eh. Ay. Okay na. Sige sir, sa inyo na lang to sir. BG din to, BG din kayo?
Ay, yan, mga yan.
Ito sa'yo?
Yung sa isa na yan, sir, sa akin na yan, no.
Gusto niyo baba? <laughs> Okay, so, padala ko ulit. Pinuntahan ko lang na miss ko.
Kasi pwede mo naman.
Ay, Kuya Alpi kayo, doon. Kuya Alpi yan.
Alpi yun doon.
Ito, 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 ito.
Ayan. Dalawa.
Ba't nawala yung ilaw?
Saan na Alpi? Ito, ito, ito.
Ito, tsaka to.
Ito?
Yan, 50.
Ah, ito.
Okay.
Ito, kaya ano to eh. 6718, kukunin to din. Ay, pababagahe din to ngayon.
Ayan.
Kasi bukas, papuno na yung container bukas eh.
Oh.
Na-miss niya daw yung bagahe niya.
Sige.
Sige, sir.
Sir, thank you po.
Kinakabahan ng matindi.
Sige, sir.
<laughs>
Natin sila
Ngayon ay kukunin niya na yung ay na nakita niya.
Natural na yan.
Kasi nga nagsarado yung unang pinadalhan.
Bye. Uwi na kami.
Kaya ayan siya.
Send mo lang sa akin, sir, yung location mo.
Inakyat niya pa talaga yung ano.
Oh, sige, sir.
Para puntahan kita bukas.
Inakyat niya yung bagahe niya para personal niyang makita.
Sige, kunin ko na lang yung maliit, yung large mo lang 290.
Ito po yung
290, sir? Oy.
290.
Salamat, sir.
nawawala yung bagahe niya kaya na pinersonal niyang akyat.
Bayaran ko na.
Happy na siya kasi ilang buwan niya na rin.
Actually ako, pati ako nadamay nung
Ayan si boss.
Kaya nga, sir.
oh, ang
Pangalan nyo nga nasira, pati si Jing. Sabi ko nga.
ano ko, ang mura, ang talagang hindi mo maano.
Oo.